Allahu Akbar. Saan ang gira, pride natin sa ating mga sarili? O di kaya sumasali sa mga party sa mga school na nakaladlad ang kanilang kasuotan, ay parang nagsasawalang kibo, kinukonsinti natin. Wala, normal lamang sa atin. Wallahi al-azim, kahit hindi makapagtapos ng kolehiyo ang iyong anak, kung ang kapalit ay maghuhubad siya. Pananagutan mo to kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalagaan mo ang moral, reputasyon ng iyong pamilya dahil sa'yo ito bumabalik.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ito ang problema. Siya na gumagawa ng kasalanan, kahalayan, matakot siya kay Allah dahil minsan kapag bumababa ang kaparusahan ni Allah, ay hindi lang bumababa sa kanya, lahat pangkalahatan. Ito ang problema. Kaya sabi ni Aisha, "Ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun?" Ya Allah, sisirain ba tayo ni Allah? Sisirain ba kami ni Allah? Ibababa niya ba ang kanyang kaparusahan kahit pa may mga salih, mga mabubuti sa aming tao? Anong sinabi niya ng mahal Propeta? Naam! Oo, bababa ang kaparusahan ni Allah kapag sobra ng dami ang mga kahalayan, mga ipinagbawal ni Allah at walang sumisita, walang nagbabawal nito. Kailangan natin ng al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Huwag tayo maging dayyuth, paumanhin tabiya. Huwag tayo maging dayyuth na sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Tatlong uri ng tao na hindi ipagkakait sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang paraiso. At nabanggit niya rito ang isang taong dayyuth. Anong ibig sabihin ng dayyuth? Yung taong nagsasawalang kibo. Kinukonsinti niya ang haram, mga ipinagbawal, kahalayan na ginagawa ng kanyang mga mahal sa buhay, paumanhin. Ito ay isa sa laganap, paumanhin. Ang ilan, paumanhin, nawalan na siya ng pride sa kanyang sarili, hinggil sa kanyang pamilya. Walang problema kung ikaw ay pinarating mo sa kanila at hindi nila tinugunan. Nawala na yung pananagutan mo sa paningin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero yung taong nagbubulag-bulagan, hindi niya ginagawa ng paraan paano mapangalagaan ang kanyang pamilya. Lumalabas ang kanyang anak na nasa tamang edad. Walang hijab. Paglabas niya sa labas, tabiya, para bagang walang kaibahan sa kafir at Muslim, hindi mo kayang bigyan diin, maliban na lamang kung siya'y magsalita ng wikang naunawaan natin, wika natin. Doon mo lamang mapapag-alaman, ah, Muslim ka pala.
Lumalabas siya ng ganun pero hindi man lamang gumagalaw yung puso niya. Pumasok ka, maghijab ka. Huwag kang lalabas dyan. Paunti-unti natin, kung ayaw niya magnikab, kahit veil, at huwag siya magsuot ng masisikip na nakikita yung tanda ng katawan, bakas ng katawan. Kailangan natin disiplinahin ang ating mga anak. O di kaya nakikita natin, subhanallah, sumasama sa mga lalaking hindi niya mahram, ay parang walang problema, parang normal sa atin. Allahu Akbar. Saan ang gira, pride natin sa ating mga sarili? O di kaya sumasali sa mga party sa mga school na nakaladlad ang kanilang kasuotan, ay parang nagsasawalang kinukonsinti natin. Wala, normal lamang sa atin. Wallahi al-azim, kahit hindi makapagtapos ng kolehiyo ang iyong anak, kung ang kapalit ay maghuhubad siya. Pananagutan mo to kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalagaan mo ang moral, reputasyon ng iyong pamilya dahil sa'yo ito bumabalik.